Simpleng pagkain nga naman ang aming pagkain ngayon dito sa bukid. Pero syempre bago yan mga kabukid, eto samahan niyo muna ako sa aking mga gawain dito sa bukid. At bago ko nga pala sisimulan yung aking mga gawain dito sa bukid, eto at akin munang palalambutin itong pangulam nga namin para ngayong pananghalian. Ito nga pala yung tinatawag namin ditong bitchuelas. White beans nga pala ito mga kabukid. Akin muna itong palalambutin dahil kasi itong klase ng beans na ito ay medyo matagal din palang palambutin.
Halatang bago yung beans. Pag luma to ay madilaw-dilaw ang kulay, hindi siya maputi.
Akin nga pala munang hinugasan itong white beans or kilala sa katawagan nga dito sa amin na bitchuelas. Mabuti na nga lang talaga at yung nabili nga pala ng aking asawa na bitchuelas ay bagong ani. Meron kasing pagkakataon na yung binibenta nga nila dito ay hindi bagong ani.
Bago ang beans.
At akin na nga palang isinalang itong nasabing beans na aking palalambutin ngayon mga kabukid. At pagkatapos ko nga pala ito may salang, eto pumunta na nga pala ako dito sa aming taniman ng mga pipino. Ngayon kasi yung araw ng pagpupruning nga namin at tatanggalin na nga pala yung mga sanga nito sa baba. Bale, ang tatanggalin nga pala namin ay bibilang nga pala kami ng hanggang apat na true leaves.
Ayan yung foliage.
Doon yung mga tinatanggal nga na sanga nang sa ganon ay lumaki ng maganda yung mga puno ng pipino, nang sa ganon ay makapamunga ito ng marami. Kung hindi ko kasi ito ipupruning ay mangangayayat nga yung ating mga pananim na pipino. At hindi lang yon, kukunti nga pala yung magiging bunga nito. Kaya eto, akin na nga tinatanggal yung mga sanga na hindi na nga pabubungahin. At ang tanging pabubungahin na nga lang ay yung ibang mga sanga na nasa parting taas na lang. Maitanong ko nga sa inyo mga kabukid, pwede kayang kainin itong mga talbos ng pipino? Kasi sayang naman itong aking mga pinagpruningan. Ang tataba pa naman ang kanyang mga sanga. Tinikman ko kasi ang talbos nito. Grabe, sobrang pait pala mga kabukid. Mas mapait pa nga siya kaysa sa ampalaya. At nang matapos nga pala ako mag-pruning nitong na aming mga pananim na pipino, umuwi nga pala muna ako dito sa bahay para ihanda na nga pala yung aking mga ipangririkado at pangsasahog ko nga doon sa aking nilulutong beans.
Dapat dapat nakapag-spray na tayo ng
Bawang at sibuyas nga lang pala yung aking rikado ngayon. Akin na nga ding hiniwa itong nasabing sibuyas. Puting sibuyas nga pala ito mga kabukid at may nagbigay nga lang sa amin.
Kaya ako.
At pagkatapos, akin na nga rin palang hiniwa-hiwa itong karne na binili ng aking asawa. Nang sa ganon ay maging masarap at malasa yung aking lulutuin ngayon na beans. Sinabawan nga pala ito mga kabukid at hindi ko nga siya lulutuin pork and beans. At sasahugan ko nga ito mamaya ng talbos at dahon ng ampalaya na aking pagpupruningan dun sa aming mga pananim na ampalaya. Kailangan na din kasing ipruning yung aming mga pananim na ampalaya.
Ano, alis ka dyan.
Eto nga pala mga kabukid at akin na nga palang tinignan itong aking pinalambot na beans at malambot na nga siya kaya akin na nga muna itong hinango.
May mga kabukid. Na.
Tapos pumunta nga pala ako dito sa aming taniman ng ampalaya at akin na nga palang kinuha yung ibang mga sanga nito. At eto ang aking pansasahog nga dito sa aking lulutuin ngayon. Ang una ko nga lang pala munang kukunin ay yung mga ipangsasahog ko nga pala doon sa aking niluluto ngayon na beans para na sa ganon ay makakain na nga din kami. At mamaya ko na nga lang din pala itutuloy ang pagpupruning dito sa aming mga tanim na ampalaya. Medyo marami na nga pala itong aking nakuha kaya iuwi ko na ito doon sa bahay at akin na nga palang sinalang itong nasabing kawali nang sa ganon ay makapag-umpisa na nga ako makapaggisa. Inilagay ko na nga pala yung mantika dito sa nasabing kawali at nang medyo mainit na nga ito, akin na nga palang inilagay yung bawang at sibuyas.
Ano yun?
Pagkatapos, inilagay ko na nga rin pala itong karne ng baboy.
Nang sa ganon ay maigisa nga natin ito ng maigi. At mga ganitong simpleng ulam nga lang ay sapat na para sa aming pamilya. Hindi naman kami mapili sa pagkain. Kahit pa nga lagi talagang gulay mga kabukid ay hindi kami magsasawa. Eto, para medyo maiba naman at medyo masarap nga pala yung aking luto ngayon. Kaya ito nilagyan ko din siya ng kunting karne ng baboy. At habang medyo pinagmamantika ko nga pala yung nasabing karne nga ng baboy, eto akin na nga din palang hinimay yung talbos ng ampalaya na aking pinanguha. Ang lulusog nga pala nitong talbos ng ampalaya mga kabukid, napakasarap nito pag ganito kaganda yung iyong kakainin. At eto nga medyo nagmantika na nga pala yung karne ng baboy. Okay na yan sa akin yung ganyan ang pagkakagisa. Akin na nga din palang inilagay itong nasabing pinalambot na beans. Dito ko na nga pala siya ilalagay sa kawali mga kabukid. At nang mailagay ko na nga pala itong nasabing beans dito sa kawali ay akin nga pala itong dinagdagan ng kunting tubig. Nang sa ganon ay hindi naman siya lumapot ng husto. At pagkatapos, nilagyan ko din pala ito ng dahon ng laurel para mas bumango pa nga siya mga kabukid at nilagyan ko din pala siya ng durog na paminta. Akin nga itong hinalo-halo at saka saka ko nga pala ito tinakpan. Akin na nga munang palalambutin yung karne na pinansahog ko dito sa beans. Nang sa ganon ay magkalasa ng husto yung ating sabaw. At habang pinapalambot ko nga yung nasabing karne, eto at bumalik naman ako dito sa taniman ng aming mga ampalaya nang sa ganon ay matapos ko na nga din pala yung pagpupruning. Kasi medyo marami-rami pa nga rin pala yung aking tatanggalan ng mga sanga dito mga kabukid. Kung hindi kasi tatanggalin yung mga sanga nito na sabing mga pananim naming ampalaya ay maliliit din pala ang bunga nito. Kaya kailangan talagang tanggalan nang sa ganon ay maging malaki ang mga bunga nito. At eto nga mga kabukid, lahat yung aming mga natanggal na sanga ng aming mga pananim na ampalaya.
Mawi, wag mo sira. Tisay!
Napakarami nga pala. Pwede nga din palang ibenta yan mga kabukid.
I-spray mo dun sa talong.
Pero di ko muna ibebenta yung mga natanggal ko ngang sanga, kundi pang ulam lang muna namin at yung iba nga ay pamimigay natin.
Yun dun, yung tinanim natin.
At nahugasan ko na nga pala yung talbos ng ampalaya na ipansasahog ko nga dito sa akin niluluto. At eto nga mga kabukid, malambot na nga pala yung karne na pinansahog ko nga dito sa beans, kaya akin na nga din pala itong tinimplahan. Nilagyan ko na nga rin pala ito ng betchin at ganoon na nga rin ng asin. At nang sakto na nga pala ang lasa nitong aking niluluto, inilagay ko na nga din pala itong talbos ng ampalaya at saka ganoon na rin yung kanyang dahon. At nang mailagay ko na nga pala lahat itong talbos ng ampalaya, akin nga itong hinalo-halo nang sa ganon ay humalo siya doon sa beans. Hindi ko nga na nga pala niluluto na maigi itong dahon ng ampalaya kasi mabilis lang pala itong ma-overcook mga kabukid dahil kapag na-overcook nga ito ay mag-iiba ang lasa at magiging mapait siya. Kaya kailangan talaga pag magluluto nga tayo ng dahon ng ampalaya ay huwag natin itong i-overcook. At nang maluto na nga pala yung dahon ng ampalaya ay akin na nga din pala itong hinango. At pagkatapos, eto naglagay na nga pala ako ng bigas na mais dito sa aming kaldero. Dalawang klase nga ang paraan ng pagluluto ko ng bigas na mais. Yung pagluluto ko ngayon mga kabukid ay parang pagluluto lang din ng bigas na palay. Ilalagay ko dito sa kaldero at pagkatapos ilalagyan nga pala ng tubig. Tatlong takal nga lang pala yung aking sasaing. At nilagyan ko na nga din pala ito dati ng tubig. Kung sakto na nga pala yung tubig niya, ay akin na nga pala itong sinalang. At pagkaraan nga ng ilang minuto, eto kumulo na. At dahil mayroon pa nga pala siyang mga tubig na konti, akin nga itong hinalo-halo ng sa ganon ay maging balanse nga pala yung basa niya. At pagkatapos na mahalo-halo ko na nga ito ay lilinayin na nga lang mga kabukid.
Pero pwede naman mga kabukid na kahit hindi ninyo halu-haluin ng ganito. Pero mas gusto ko kasi na maging balanse nga yung basa ng pagkakaluto ng ating bigas na mais. At pagkatapos ay tinakpan ko nga ito para nang sa ganon ay malinay. At mas masarap pa yan mga kabukid kapag mayroon nga pala itong tutong. Mas masarap pa nga ang tutong nito kaysa doon sa tutong ng palay. Tapos kwento nga ng aking asawa noong unang panahon daw, ang bigas na mais ay pagkain lang daw pala ng mahihirap. Pero sa ngayon nga mga kabukid, hindi na nga lang pala mahihirap ang kumakain ng bigas na mais or ng kanin na mais. Maging ang mayayaman na nga din pala ng mga diabetes at may high blood ay kumakain na nga rin pala ng kanin na mais.
Hindi sumaya na.
Kain tayo mga kabukid, ang sarap talaga ng dahon ng ampalaya basta hindi nga siya sobrang naluto. Kasi kapag sobrang lutong-luto yan mga kabukid ay hindi talaga natin makakain dahil sobrang pait. At yan nga si baby mga kabukid, gustong-gusto nga rin pala niya yung aming pagkain ngayon. Kahit ganito lang kasimple na mga pagkain, talagang gustong-gusto nilang kumain. Nauna na nga din palang kumain yung aking dalawang anak kasi nagkumain sila gamit ang pinggan.
Ano din? Ano, kain ka ng kanin. Mm.
So bali ako, eto, dito sa dahon ng saging ako kumain. At napakasarap kasing kumain kapag nagkakamay at mas lalo pag ganito sa dahon ng saging. Mabango kasi yung aroma ng dahon ng saging, mas lalo na kapag mainit pa nga yung pagkain na ilalagay mo dito. Ang sarap talagang kumain kahit mga ganitong simpleng pagkain lang talaga ang mga ulam nga dito sa bukid. Ang importante, sama-sama talaga ang pamilya. At hindi nga lang yon, tulong-tulong din sa mga gawain syempre. Nang sa ganon ay mapabilis itong matapos.
Mm.
Maraming salamat mga kabukid sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin.
Baby? Mm? Mm.
See you in my next video!
Haluin mo ha? Dugo.